Hello guys, bumili tayo ng ganito. Pet Organics No Stay. Ang bagay na ito guys ay gagamitin natin kung saan ayaw natin magtambay ang ating pusa sa mga lugar na ayaw natin. Kasi yung mga balahibo, di ba, naiiwan. Kaya ito ang gagamitin natin guys, ilalagay natin doon at i-spray natin. Hello guys, daming balahibo ng pusa guys. Dito kasi sila madalas magtambay. Ito, upuan to guys, gaming chair. Ayan. So ang gagawin natin, lilinisan natin. Ayan, mag-spray tayo nito. At pagkatapos natin mag-spray at maglinis, ito po ang i-spray natin guys. Para hindi sila magtambay dito, no? Ang hirap kaya linisin. Ayan, bibili kayo ng ganito nyo guys, try nyo gamitin. Ayan. Ito na guys, hindi pa nga nalinis-linis. Andito na siya, bumalik na naman sa pwesto niya. Ayan. Paborito kaya nila tong tambayan. Ito si Tommy, hindi masyadong malaglag ang balahibo. Yung babae, yun ang laging nalalagas ang balahibo. O, tingnan nyo, ang dami. Oh. Ayan guys, wala na siyang balahibo, no? Naubos na, givacuum natin yung balahibo. At ngayon, mag-spray tayo nito. Ayan, sprayhan lang natin dito guys. Ayan, lumayas na. Ando na, oh, nang sitakbuhan na. Yan lang i-spray nyo, ayaw nila niyan. Yan, lumayas na, biglang tumakbo si Tommy. Ayan, sitakbuhan na siya, nasa sahig na lang siya. Dito si Tommy nag-walk out na naman.